Sinasabi ng mga sektang born again na maniwala ka lang kay Kristo ay ligtas ka na. Nagmumula po ito sa paniniwala ng ating mga born again friends na once saved, always saved. Na kapag tinanggap po natin si Kristo na ang ating Panginoong tagapagligtas, tayo po ay siguradong mapupunta sa langit kahit ano pong mangyari. Walang sino mang makapagtatanggal sa atin sa pag-ibig ng Diyos ayon daw kay San Pablo.
Bukang bibig na lang talaga ang faith alone, no? Dahil yan po pinaka-easiest way para maligtas. Kung sapat na talaga ang pananampalataya, bakit po sa itinuturo po ni San Pedro ay marami pang dapat isama sa ating pananampalataya? Kung basahin man po natin ang kanyang sulat, chapter 1 verse 5 to 8, sinasabi po dito, "Because of this, make every effort to add integrity to your faith, and to integrity, add knowledge. To knowledge, add self-control. To self-control, add endurance. To endurance, add godliness. To godliness, add Christian affection. And to Christian affection, add love." You see? Kung faith alone lamang ay sapat na, why do we need additionals like hope and love? Kung gusto po natin maging buhay at produktibo ang ating kaalaman sa ating Panginoong Hesukristo, sinasabi po ni San Pedro na dapat hindi lamang faith, but we need more. At ito pa mga curious, kung sapat na talaga ang faith lamang at wala nang iba, why is it love is greater than faith? Ayon po sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, sinasabi niya po, "And now these three remain, faith, hope, and love, but the greatest of this is love." Di ba? E alam naman po natin na ang magmahal ay isa rin pong gawa. Kapag mahal mo ang isang tao, hindi lang yan sa mahal mo lang siya sa pakiramdam. Kailangan mong gawin ito, gawin yan, gawin yon. Marami kang dapat gawin upang patunayan ang iyong pagmamahal. And so, faith must always accompanied by works dahil kapag wala ito, that is just a mere faith in words, but cannot be seen in action. Kaya hindi po angkop sa mga Kristiyano na paniwalaan po ang ganitong doktrina na faith alone dahil ang basihan po ng kaligtasan ng ating Panginoong Hesukristo ay sa gawa at hindi lang sa dahil sumampalataya ka sa Kanya. Of course, mahalaga rin po ang pananampalataya. Ngunit dapat rin po itong samahan ng gawa. Kagaya nga po ng sinasabi ni Santiago, faith is dead without good works. At malinaw naman po na sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo na sinasabi ni Jesus sa mga Hudyong sumasampalataya sa Kanya, kung patuloy kayong susunod sa aral ko, totoo ngang mga tagasunod ko kayo. You see? Isa rin po ito sa patunay na ang katuruan po na faith alone ay hindi sapat. Faith must always accompanied by works, not just faith alone. Dahil kung pagbabatayan natin ang talata, bakit pa nagbigay ng kondisyon ng ating Panginoong Hesukristo sa mga Hudyong sumasampalataya naman sa Kanya? At sinasabi niya na kailangang sumunod sila kanyang salita. In short, even if you have faith, you still need to do something at isa sa mga ipinapagawa ng Diyos ay ang sundin mo pa rin ang kanyang mga kalooban. And of course, mga ka-curious, ang pagsunod po sa nais ng Diyos ay isa ring gawa na dapat nating ipagpatuloy kahit na may pananampalataya ka na sa Kanya. Diba? So ayan po mga ka-curious, sana po ay naging malinaw po ang katotohanan na ito na although kailangan po natin ng pananampalataya, pero hindi po natatapos lamang dyan. Dahil importante pa rin na maipakita natin ang ating pananampalataya, mapatunayan natin ang ating pananampalataya sa pamamagitan po ng ating mga gawa. At yan po ang katotohanan. Kaya maging isang tunay na Katoliko sa salita at sa gawa. And again, maaari nyo rin po itong ipakita sa pamamagitan po ng pagsuot ng ating Catholic t-shirt na available na po para sa inyo. Pro Deo et Ecclesia, sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hi, I am Sister Lotlot from Roxas City. I am a visually impaired person. Nag-aalinlangan ka ba tungkol sa iyong pananampalataya bilang isang Katoliko o ikaw ay hindi Katoliko? Narito na ang kasagutan ng iyong katanungan. At kung gusto mong hahanapin ang katotohanan, hanapin, ibahagi at mag-share si Mr. Curious Catholic. See you sa Mr. Curious Catholic!
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.